Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay September three, two thousand twenty-five at pinag-utos po ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa bagong talaga na sekretary po ng Department of Public Works and Highways na si Vince Dizon ang pagsusuri sa budget po na isinumite ng D P W H para po sa taong two thousand twenty-six. Ito po ang statement ng Presidential Communications Office. Basahin po natin. President Ferdinand R. Marcos Junior has directed the Department of Budget and Management and the newly appointed Secretary of the Department of Public Works and Highways to conduct a sweeping review of the D P W H budget under the proposed two thousand twenty-six National Expenditure Program. Kaya dito talagang ang Department of Budget and Management, malaki po talaga ang kanilang gampanin, no? Sa mga lumalabas po na kontrobersiya, anomalies sa mga proyekto na ito ng D P W H. Dapat suriin mabuti po ito ng D B M. At nagpapasalamat tayo dahil meron ng partikular na kautusan mula po sa ating Pangulong Bongbong Marcos. The President emphasized that the review must lead to the necessary changes to guarantee transparency, accountability, and the proper use of the people's money, ensuring that resources are directed toward infrastructure projects that genuinely serve and benefit the Filipino people. At kaugnay po ng uh, investigasyon na isinasagawa po tungkol po dito sa mga flood control projects anomalies, ang ating D P W H Secretary ay agad uh, humingi ng, ng kautusan mula po sa D O J para ipatupad ang isang lookout bulletin order para po sa mga personalidad na mga nasasangkot po dito. Partikular, ito pong mga kontratista. Malaki po ang maitutulong ng lookout bulletin na yan dahil alam naman po natin sa nakalipas na panahon na marami pong mga kinalaunan ay naging akusado sa isang krimen ay tumatakas palabas po ng bansa. Kanina, sa isang sa ibang dako, nagkaroon po ng uh, pagpapaunlak sa media ito pong si Mayor po namin dito sa Pasig, Vico Sotto, at uh, kanya pong mariin na ipinapakiusap sa ating mga Pilipino na huwag po tayong titigil, huwag tayong pumayag na magkalimutan dito po sa mga issues na ito na makalipas lamang po ang ilang buwan, eh parang baliwala na. Kumbaga, ningas kugon, huwag po tayong ganon. Yan po ang pakiusap ni Mayor Vico Sotto. At mamaya, re-reaksyonan po natin yung naging interview ni Luchi Cruz Valdez dito po kay Mayor Benji Magalong. Kasi marami pong mga revelasyon itong si Magalong na sinasabi, pero nagtataka ako bakit sa kabila po ng mga revelasyon na ito ay hinamon siya ng House of Representatives na humarap sa Kongreso. Tapos nung payag na si Mayor Magalong, eh bigla namang parang nagbabago ang isip po ng mga kongresista. Kaya pakinggan po natin mamaya yung mga alegasyon na yan ni Magalong at tingnan natin kung kaya niya ba talagang pangalanan ang mga politiko na sangkot po dito kapag siya po ay finally naipatawag na po dyan sa House of Representatives. Sa ngayon po kasi mukhang wala pa pong particular na schedule kung kailan po nila iimbitahan itong si Magalong. Ganun pa man, malinaw naman ang intensyon. Si Magalong ay nagsasabi na siya po'y haharap sa House of Representatives. Kaya nasa House of Representatives na kung kailan po nila iimbestigahan itong si Mayor Magalong. Balikan muna natin ang interview mula po dito kay Vico Sotto.
Sa dito, ano, ah, sana, uh, sana wala nang uh, mangarang pa mga gagawin ng D O T R. Yun na lang po. Hindi ko po alam. Basta sana wala nang mangarang pa. Ibig sabihin, uh, may writ of possession na sila. Uh, lahat ng mga permits, even sa L G U, kompleto na po sila uh, para sa subway. Uh, maasa tayo na dire-diretso na tayo.
Sir, about that, your observations,
Wala na naman po akong uh, additional comment, sir. Uh, yun na yun. Uh, we let the senators do their job.
for example, you said, uh,
Hindi maintindihan ang tanong.
Well, yes, uh, I think I've already said uh, what I have to say. Uh, tuloy-tuloy lang, kung ano naman yung maitutulong namin as local government. Uh, of course, we're doing our own parallel investigations. Ang importante dito, uh, managot ang kailangan managot. Whether they're government officials, contractors, uh, suppliers, uh, politicians, or uh, career officials, importante may managot. Hindi pwedeng pagkatapos ng ilang buwan, tatahimik na lang ang issue, uh, tapos magkakalimutan na tayo. Hindi pwede. Huwag tayong pumayag bilang mga mamamayang Pilipino, bilang government official, bilang ordinary mamamayan, bilang media, uh, tayong pumayag na magkalimutan tayo after two months, after two years for that matter. Uh, kailangan uh, manatiling buhay yung issue. Kailangan makasuhan yung mga dapat kasuhan. So on our end, we're doing our part. Uh, we're doing parallel investigations. Uh, we're assisting even uh, national government agencies kung yung kailangan sa amin. Uh, kahapon, may isang national government agency na humingi ng mga dokumento sa L G U. So binigay namin kaagad on the same day. Uh, so let's all do our part to make sure that the people who are guilty are held accountable.
Yun po ang pakiusap ano, ni Mayor Vico Sotto. Mapagbantay po ang gagawin dapat ng mga Pilipino sapagkat ang dami na kasi talagang mga issues na parang ningas kugon lamang sa una. Pero after ng ilang buwan, taon, nawawala na sa eksena. At sana hindi po ito matulad. Pero ako, tiwala ako na tinututukan talaga ito ng ating Pangulo. Kaya nga kanina yung unang binanggit po natin sa live stream na ito ay kautusan mula sa ating Pangulong Bongbong Marcos na siguraduhin ng D B M at D P W H na ang mga proyekto sa ilalim po ng G A A two thousand o ng N E P two thousand twenty-six ay naaayon po talaga sa mga programa ng ating gobyerno. At ngayon, ito po yung interview ni Luchi Cruz Valdez. Nakakagulat po ang mga revelasyon dito ni Magalong kung ito po yung may katotohanan, sapagkat uh, ang mga sangkot po na binabanggit niya rito, partikular mga kongresista. Kaya nais po talaga natin makita itong si Magalong sana na nasa kongreso at i-identify niya doon sa, sa hearing kung sino-sino ito pong mga pinagbibintangan niya na mga kongresista na sangkot sa pagnanakaw po ng pondo ng bayan. Panoorin po natin ito mga tol.
And they're not stealing one billion.
Oo.
They're stealing billions. So, ang gagawin nila, bumibili sila sa mga mamahaling condominium. Two bed, two, three bedroom, four bedroom unit.
You mean roomfuls of bills?
They convert one room into a cash vault, room vault.
Grabe, no?
Oh my gosh. Okay,
Ganon katindi itong kongresista na tinutukoy na ito ni Magalong, ha? Isang condominium, yung isang kwarto ng condominium ginawang cash vault. Ang lupit, di ba?
I'll be cynical. May mga nanonood siguro na sinasabi, O A naman itong si Mayor.
No, it's not. It's not. One particular third party na individual, sabi niya, sir, nalasing yung, kasi sir, ako nagsaserve kay, sir, serve kay, ako third party service provider ng isang congressman. Sabi niya, sir, nalasing. Dinala sir ako sa kwarto. Ngayon lang sir ako nakakita ng ganung kalaking kwarto. Kalaking hindi, na, ganun sir ako nakakita ng ganung karami pera sa isang kwarto. Eh mayabang sir yung congressman. Eh. Meron nga dyan, ang trabaho niya, mangolekta lang eh. Alam naman nila kung sino.
So, okay.
Alam naman nila kung sino. Nagkukunwari na lang yung iba na wala silang kaalam-alam. Alam nila kung sino. Alam mo ba na, Luchi, na halos hindi nagamit ng mga politiko yung ninakaw nila. Unlike in the past na, di ba, magnanakaw sila para may magamit sila sa election.
Sa ayuda. Oh.
Ito, tininakaw nila, halos hindi nila nagamit sa election.
Ha? Binulsan lang.
Buong buo yun. And ibig ko sabihin, konti lang nagastos nila. No? Kasi nagawa sila ng election fund eh. Di ba yung mga A I C S, A K A P, di ba, Tupad, M A I P.
So, mga ilang percent sa kanilang
Mukhang galit na galit talaga si Magalong sa A I X, Tupad, Akap, ano? Pero sa aking punto naman, yan ay hindi nakukurap eh. Kung titingnan natin, walang korupsyon sa mga ayuda kasi direktang napupunta sa taong bayan po yan eh. Yung assumption na porke tinulungan ka, eh nasa tao na yun. Alam niyo, dito nga sa Pasig, eh, ang laki-laki ng tinulong ni Discaya sa kanyang kandid sa panahon ng kanyang kandidatura sa mga taga-Pasig, ang daming ayuda. Namudmud talaga ng ayuda rito. Pero nabili ba ng boto? Nabili ba ang boto ng mga taga-Pasig? Hindi. No? Kaya para sa akin, kung may ayuda at ito'y legal naman na ginawa, walang korupsyon doon. Kasi sa huli, tao po ang boboto eh. Di ba? Eh, napatunayan rin naman natin sa nakaraang halalan. O sinasabi ni Magalong ngayon, may mga ayuda. A I C S, A K A P. Eh sino ba yung nanalo sa halalan, di ba? Balanse lang naman. Kung totoo na nabibili ng, ng uh, ayuda ang boto ng taong bayan, eh di sana yung mga pinagbibintangan niya, eh nagsipagpanalo. Eh yung iba doon natalo. Saka partikular ang kasalukuyang gobyerno. Ilan lang naman ang nanalo sa administrasyon po natin. Kaya nga disappointed si Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Kasi isa ang naging isa ang halalan sa naging batayan ng ating Pangulo na hindi nakakarating sa taong bayan yung kaalaman na merong mga programa ang gobyernong ito dahil hindi nila binoto eh yung isinusulong na kandidatura ng uh, Marcos administration. Kalahati, at yung kalahati pa na yan, ang mga nanalo pa dyan, mga talagang independent kung tutuusin na kandidato na merong sariling mga boto. O katulad po ni nitong si Lacson, eh malakas talaga sa tao yan, si Sotto, si Erwin Tulfo. Sino pa ba ang isang nanalo? Si Lito Lapid. Pero yung inaasahan natin sana, katulad po ni Secretary Benhur Abalos na napakagaling sana, kung naramdaman lamang ng taong bayan yung programa ng ating gobyerno na meron naman, ngunit hindi naramdaman kaagad, eh baka nanalo po si Secretary Benhur Abalos. Ganun pa man, wala tayong magagawa, nakaraan na po yan. Kaya ang punto, dito sa pinag-uusapan natin ngayon na ito at sa napapakinggan, napapanood natin, ang tanong dito, totoo ba ang mga sinasabi po na ito ni Mayor Magalong? Yan ang interview sa kanya ni Luchi Cruz Valdez at ito naman yung interview sa kanya nitong si Jessica Soho.
Eh di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
Billions. And they're stealing, some of them are stealing one billion a year, more than. And if you're stealing one billion a year, you're stealing two point seven million a day.
So, wow.
And alam mo ba yung dimension ng one billion kung at one thousand pesos? That's five feet by five feet by four feet.
Na pera.
Yes.
So parang ganito po,
O, yan ang inaantabayanan natin na malaman natin kung talaga bang kayang sabihin yan nitong si Mayor Magalong sa House of Representatives Committee hearing. Kasi mga kongresista, uulitin ko, ang pinagbibintangan niya eh. At kahapon, nagkaroon po ng hearing na pinamumunuan nitong si Congressman Ridon at doon, nung mag-motion ng isa sa mga kongresista na paharapin si Magalong, eh wala silang masabi kung hindi wala pang schedule. <laughs> No? Darating daw sa punto na ipapatawag nila si Magalong pero hindi pa nila alam kung kailan. O ngayon, in fairness naman sa House of Representatives, pakinggan po natin yung kasalukuyang press conference na, pinam- na pinangungunahan nitong si Congressman Ridon.
Saka yung walong oras naman ng hearing kahapon, eh, wala akong moment na nakita na tumanggi si D E Alcantara sa kahit anong binato sa kanya eh. Pati nga yung pagsabi niya ng negligensya, eh, pag-amin yun na hindi niya nagawa ng maigi yung trabaho niya. So, wala siyang tinanggi actually. Lahat ng binato sa kanya kahapon, tumango lang siya. Saka nagpaliwanag ng konti. Pati yung paggamit ng mga peking I D sa casino, eh, sinabi niya lahat. Pati yung pagsabi niya na negligent siya, eh, pag-amin na rin yun na saka yung trabaho niya.
Sabi niya na negligent siya. Eh, pag-amin na rin yun na yung command responsibility sa yung trabaho niya, ay hindi niya nagawa na maayos.
Siguro panghuli na lang dun sa admissions po niya, D E Alcantara. Um, very important po to note na I think talagang tinatanggap na niya yung kapalaran po niya eh. Alam niya na meron hong pagtatanggal sa serbisyo na mangyayari po rito. Tingin ko tanggap na niya na baka hindi na siya makapagretiro mula sa D P W H. Tingin ko tanggap na niya na meron ho talagang kulong dito po sa nangyari po talaga dito sa Ghost Project po na ito. Ang uh, hindi na lang humalinaw, tingin ko at in his mind ay kung plunder ba ito o hindi at kung siya ba talaga yung pinaka main principal dito po sa nangyari pong ito. Kasi if you say that you're negligent, basically you're actually saying na you are not the most responsible. But I'm speaking as a lawyer, I think D E Alcantara, as the district engineer of that office, head of agency, is the most responsible for the ghost project in Bulacan.
Uh, Kongs, bale, ang mostly na pag-usapan po natin ay yung First District of Bulacan. But do we have reason to believe after one hearing na the practice is prevalent or nag-exist sa ibang lugar po sa Pilipinas?
Well, that is what uh, the Infrastructure Committee is there to find out po. No? So, uh, pwede ho kasing hindi lang po ito sa lugar po na ito. No? In fact, yung Wawao Builders, di ba, sa Senado, ito po yung uh, kumpanya that when asked if you have ghost projects, ang sagot po niya ay,
Isingit lang natin ito mga tol, meron pong balita. Ayon po dito, ang mga pag-aaring kumpanya ng pamilya Discaya ay binawian na po ng accreditation. Binawi ng Philippine Contractors Accreditation Board or P C A B ang lisensya ng siyam na construction company na pag-aari at kinokontrol ni Sarah Discaya dahil sa paglabag sa umiiral na procurement laws at licensing requirements. Magandang balita po ito, pero sana wag po itong matulad noong two thousand fifteen na binawian po ng lisensya accreditation ang kumpanya ng Discaya, pero bago pa matapos ang panunungkulan ni Aquino, naibalik din ito. Tapos sa panahon ni Rodrigo Duterte, binawi pero naibalik din. Kaya sana sa panahon naman po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ang pagbawi na po nito na ito sa pamilya Discaya, yung mga kumpanyang pag-aari po nila ay lifetime na, no? Hindi na po sana ito mauwi po sa sa mga susunod na panahon, eh makakuha na naman sila ng lisensya or accreditation. Lifetime ban sana para po sa mga kumpanya na ito na involved di umano sa mga anomalous flood control projects. Tuloy po natin ang pakikinig dito po sa press conference ng House of Representatives.
Uh, I invoke my right against self-incrimination. Ibig sabihin, he cannot actually make a direct answer of a yes or a no. And to be clear, yung pong Wawa Builders hindi lang po sa Bulacan nag-ooperate. Nag-ooperate po siya sa iba't ibang malu- mga lugar pa po. No? So, it is not just confined to that particular uh, di- district engineering office. No? So, uh, pwede ho tayo magsimula doon uh, sa pagtilad-tilad po ng mga Wawa uh, projects kung meron pa silang ibang ghost projects. Kasi I'm quite certain the entire uh, setup of doing, of syndicating it in that district office, if there's a ghost project in the next district engineering office, malamang it's the same setup po. So, uh, as soon as we get to that point, uh, titignan po natin.
Uh, last na po from my end po. Uh, kuha na lang po na reaction. Um, Senator Lacson has flagged fifty-one point eight two billion worth of uh, vague and distinct insertions in the twenty twenty-six N E P, supposedly for uh, flood management programs in N C R and regions one, two, and three. Uh, in the context po ng mga nakita rin po na discrepancies ni D S Puno sa N E P, uh, yung pong sinabi niya last week, uh, re- ano pong masasabi po ninyo?
Well, una ho sa lahat, ang last touch sa National Expenditure Program ay hindi po Kongreso, hindi po Senado, kundi ang Department of Budget and Management. Ang first touch sa N E P, particularly sa D P W H, sa mga infrastructure projects, ay wala pong iba, kundi po yung uh, D P W H. In fact, doon po sa hearing kahapon, yung pong tatlong uh, proyekto sa Bulacan, N E P originated projects, anong sabi ng District Engineer, Henry Alcantara? Siya daw po yung nag-propose nito pong mga uh, proyekto po na ito. So basically, the D E was the one who proposed, the D E was the one who implemented the project. Hindi ba? So I think that question is properly asked actually to the executive and not to Congress.
Uh, sundan ko lang yun, no? Ma- mara- pati sa akin po, um, I can use my district as an example. Sa classrooms po, may mga completed na na naisa.
Anyway, yan po ang kaganapan ngayon ano sa flood control anomalies at investigasyon ng na isinasagawa ng Senado at ng House of Representatives. Pero yung sa parte po ng ehekutibo, eh pending pa kasi binubuo pa yung independent commission para diyan. Pero sa parte din ng Ombudsman, nagsagawa na po sila ng special panel para po tumutok sa investigasyon dito. At yan po ang aantabayanan natin. Sa huli, yung panawagan ni Mayor Vico Sotto na huwag tayong pumayag na magkalimutan dito, sana isaalang-alang po natin at tutukan po natin patuloy ang kontrobersiya na bumabalot sa mga flood control projects po na ito. And hopefully, lahat ng mga may kasalanan sa likod po nito, politiko, public officials from D P W H, private contractors, mapanagot at makita po na po natin na humihimas po ng rehas sa mga susunod na panahon. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.